Hi guys! So, ayan, may dumating ako na ano, may binili ako. Isa rin ba kayo sa mga nakipag-agawan mag-check out nito? So, ako, isa rin ako doon. Pero ano, <laughs> pinag-isip. Wala dito yung sikat na sikat na latiao. Wala dito yun. <laughs> Yan, sasabihin ko na. Pero nandito yung iba pang mga nag-trending sa TikTok. So, ayan, buksan na natin. Okay, ayan siya. Ito, ayan, sa ano, EQGS ko to nabili. At ito yung, sa TikTok shop to ha. Ito, yung Orange Kiss Burn Spicy Cube Cuts. Ayan, Weilong, tama ba? Weilong Kiss Burn, Orange Kiss Burn, ayan. Tapos, ito naman yung Red Kiss Burn Spicy Cube Strips, Cube Cuts, ayan, 20 grams. Akala ko pag isa binili, as in isang pirasong ganito lang. Ito pala yung isang piraso, dalawa, two pieces na siya. Tapos, bumili rin ako nitong, ayan, Tokwa Dried Tofu, Jinsai Spicy Tofu. Ayan, ready to eat na siya. Ganyan lang siya, one piece lang. Tapos, ito din, sikat din to, masarap daw to eh. Ito naman yung EQGS Deep Ocean Dilis Pocket Mini Snack Pack Jinsai Red and Orange. Red lang to. Ayan, ito yung itsura niya. So, unahin natin to. Ayan, since dalawa naman to, tirahan natin si Donnie. Mamaya papatikim natin. Hindi ko alam kung magugustuhan niya to. Pero, ayan, hatiin ko lang tong isa. Ayan, tig-isa kami. Gusto ko rin tong record sa TikTok. Yee, excited na ako. Ito na lang unahin ko. Parang may pagkamatamis yung amoy niya. Tikman na natin. Hindi ko alam saan gawa to, pero parang siyang parang meat yung ano niya, yung texture niya. Tapos parang may weird taste lang siya na parang gamot, pero masarap. Hindi ko alam guys kung ito yung sinasabi nilang maanghang or sabi nga ni Don, may kalyo na yung dila ko kasi siguro sa anghang parang ano lang siya, parang sobrang hindi naman siya ganun kaanghang. No? Which is ito na yung red. Ayun. Hindi nagtatagal yung anghang sa dila ko. So, nakala ko kasi maanghang kasi yung ibang reaction ng iba, sobrang anghang daw. Pero sa akin, hindi naman. Nagugulat pa nga sila na ganun kaanghang. Tingnan natin, baka ito yung mas maanghang. Itong orange na ano, or yellow. Ayan. Open natin. May nag-iingay akong pusa. Gutom ka. Kakain mo lang ah. Ito naman yung try natin. Yan, same lang ng smell. Parang mas maanghang siguro to. Ayun o, di ba?
Pero ito yung una ko. Parang mas maanghang to. Pero wala talaga. Wala kasi kung titingnan mo yung ano niya. Kasi masyadong kita ah. Parang mas marami kasing ano to. Mga, ayun, mas marami siyang MM. Pero masarap. Masarap. At least ngayon, pag may nakikita na ako sa TikTok na kumakain ng ganito, at least ngayon, alam ko na yung lasa. Hindi katulad dati na parang, hala, anong lasa niya? Parang masarap. Tapos, eto naman yung tofu. Ayan. Para tong ano, tofu na pinrest para siksik. Ganun siya. Saan ba unahan nito? Ah, ito. Ayan. Ito parang soup. Oh, feeling ko mas maanghang to. Yan yung laman niya, guys. Oh. Diba? May kaamoy siya dito sa Pinas. <laughs> Sa Pinas. Hindi ko lang masabi kung ano. Pero may kaamoy siya dito. Ayan yung itsura. Tokwa daw to, tokwa. First bite. Ang rubber. Grabe rin siya. Mas maanghang to kasi dun sa dalawa. Parang hindi ako nakain ng tokwa. Kasi sobrang siksik niya. Yung ganun yung texture niya, rubbery. Tapos mas spicy to. Okay. Pero masarap din siya. For me, gusto ko yung lasa. Pero next time, no, magka-stock ng latiao. Ang bilis kasi maubos. Then, ito. Ito naman yung next. Ano, ito, ganyan. O, di ba meron naman ng dilis dito sa atin? Yun nga lang yung dilis dito sa atin is dry, tapos matigas, tapos covered siya ng red something na ano. Pero hindi siya maanghang, medyo matamis-tamis. So, ito, testing naman natin to. Ito, since dalawa, ito, tingnan natin kung gusto ko. Maanghang yung tofu ha. Nasa ano ko siya, level 2 ng anghang, isa level 1 lang, yung dalawa pala. Mamaya, videoan natin yung reaction ni Donnie sa pagkain niya. Hindi naman mahilig yun sa mga ganito-ganito. Ayan. Teka. Ito yung itsura niya. Diba? Dilis. Okay. Maanghang siya. <laughs> Perfect yung anghang sa akin. Ang naalala ko dito guys, alam mo kung ano, mega na maanghang. <laughs> Mega sardine na maanghang. Yung ano, mega ba yun? Yung Spanish na kinakain namin. Pati yung amoy ganun. <laughs> Pero kung sa chewy, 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 ito yung gusto kong texture. Parang beef cutlet na. Basta maliit lang yan. Wala, ang cute lang. Ayun o, gaganyan. Ano, ang tigas na. Parang mas gusto ko yung texture niya. Hindi ko lang gusto yung parang weird smell niya. Na parang may gamot.
Hold on. Sana next time makatikim naman ako ng ano, ng latiao. Pero sabi nila ano eh, medyo malapit yung lasa nito sa latiao. So, pero sana next time makakain ako. Tapos mukbang natin, marami. Pero mahal yun eh. 69 pesos ata. So, maya na ako mag-close pala kasi papatikim pa natin lahat kay Donnie. So ayan guys, andito na si Donnie. Naubos ko na kainin yan sa akin. Kiss burn. Tapos ito, nagtira ako nito, hindi ko pa kinain, hindi ko inubos kasi papatest natin. Tig-isa lang kasi to. So, ito unahin natin. Yung, ito. Ito na lang. Ayan, kiss burn.
Ito saan yan?
Hindi ko alam eh. Ito tofu, ito dilis.
Baka hipon yun ah.
Hindi dilis yan. Hindi, walang hipon dyan. Ito, open natin. Amoy mo muna. Ano yung masasabi mo sa amoy? Ano masasabi mo sa amoy?
Parang siyang bukayo.
<laughs> Para daw siyang amoy bukayo daw.
May bukayo.
Kasi may amoy siyang matamis. Okay, tikman mo.
Konti na maanghang to.
Hindi, hindi. Ito medyo. Ang lasa. <laughs> Ang lasa.
Karne yan.
Hindi nga eh.
Parang siyang karne na medyo may matamis.
Hindi ko sure pala. Parang siyang karne yung texture niya na parang karne.
Parang siyang meat.
Hindi ko sure. Kasi maanghang, di ba? 1 out of, ano, 5. Rate 5 pinakamaanghang. Pang ilan siya daw? Yung spiciness niya.
Hindi naman maanghang eh.
Di ba? Hindi maanghang. Ito, red.
Medyo may konti. Mga 0.5.
Same lang to, pero tignan mo kung ano yung mas maanghang. Kasi wala, red siya eh. Kala ko mas maanghang to eh. Pero ikaw, kakainin mo yan. Mauubos mo yan.
Parang pag unang tikim, hindi mo pa ma-appreciate yung lasa niya.
Tapos di ba parang may lasa siyang gamot?
Medyo.
Di ba?
Pag unang mga kagat mo, pag unang kagat mo, parang hindi mo pa siya masyadong nalalasahan.
Yan. Ito yung red na kiss burn.
Ako muna.
Ikaw muna kasi tapos na ako.
Muna to.
Yeah. Game. Game. Yan, kiss burn.
Wait lang muna.
Same lang naman eh.
Ano bang red dito yung anghang?
Pero same lang ng lasa naman ng ano. Paras na same, hindi. O may anghang tong konti.
Okay lang.
Okay pala. Next natin, ito tofu to ha. Ayan, yung tofu. Wait nga, ayan.
Ano pwede siya iulam?
<laughs> Ayan, Jinsai spicy tofu. Ito siya. Bukas na rin to. Nakain ko na yan. Tikman mo.
Tofu.
Yung texture tsaka yung lasa. Explain mo.
Uy, tama mo ito ah. Yung mga sili-sili. Wait lang.
Parang rubbery, no?
Ah.
Ano?
Parang amoy ano siya. Parang amoy samyang na
May samyang daw.
yung sauce ng samyang, parang ganun yung amoy.
Ngayon sabi ko yung may kaamoy siya eh. Hindi ko lang masabi. Okay. Next, ito dilis. Kaya may amoy mo yung amoy. Anong kaamoy niya?
Parang sardinas.
Yung mega, no? Anong kinakain natin? Yung maraming mantika. Mega yun, di ba?
Yung ano, Spanish style na ano. Yung kulay blue na mega yun eh.
Mega? Oo. <laughs> Basta yung guys, yun yung last amoy niya.
Sige. Kailangan baka kumulo.
Hindi.
Yung, may sauce siya eh. Yan.
Hindi ko naman, no.
Ayan.
Hindi, ilayin mo na. Kunin mo na.
Wait lang.
Takot. <laughs> Ay, hindi naman na-rate yung, ano, yung spicy. Yung anghang nito. 1 out of 5.
Ah, same lang nun.
Same lang ako.
Ito medyo may konti. Siguro mga 1. Or,
1 to, 1 lahat to.
okay. Parang pare-pareho lang eh. Hindi sila ganun kaanghang.
Hindi to gaano ko anghang. Konti lang kasi kinain mo. May anghang to eh.
Ah, medyo ayan.
<laughs> Pero konti pa yan. Pero may anghang siya.
Mga 2, ito.
Okay, 2.
Or 1.5.
Ayan.
Kaya ko pa eh.
Ito yung kinain namin, no. I-rate mo sila 1 to 5. 1 yung pinaka mas masarap, ganun, mas kakainin mo. 5 yung hindi masyado. Ah, apat lang pala to. 1 to 4. Ako ito, hindi ko siya sobrang gusto. Tapos, 4 ko to, 4. 4 yung tofu. Tapos, sabagay ito pares lang naman din halos. Itong kiss burn. 3 na lang. Ito 3, tapos 2. Ito mas gusto ko. Pero gusto ko yung texture nito pag kinakain. Ikaw?
Mas bet ko to.
Mas bet niya to.
Parang siyang meat na,
Kiss burn. Then, ito yung 1 mo. Ano yung 2 mo dun dito sa dalawa? Dilis at saka tofu.
ano ba?
Mas masarap.
Rate sa lasa?
Hindi, mas masarap. Ito mas gusto mo, mas masarap. Ito yung top 1 mo. Ano yung second?
Mas bet ko ito. Kaysa dito.
Tofu. Ah, baliktad kami. Ako ito yung pinakagusto ko.
Parang may konting, konti lang naman may pagka, ano siyang barbecue.
Oh, talaga. Hindi ko gusto yung texture niya.
Pero konti lang.
Parang rubbery kasi. Pero mas gusto ko to. So, yun lang guys. Oh, bye-bye ka na. <laughs> So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Ayan. Kung gusto nyong mag-ano niyan, i-search nyo lang si EQGS sa TikTok shop. Meron siya doon. And meron din naman sa Shopee. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. And comment down below kung ano yung favorite nyo na natikman nyo na dun sa apat na kinain ko. Except for latiao guys, ha? Hindi ko pa natitikman yung latiao. So, bye-bye! Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye guys! Here!